Hi guys, so yan, tatanungin natin si Sir na kumuha ng ating ah, ice machine kung bakit nga ba siya nag, na bakit nga ba niya naisipan mag-ice business. Tara, tanungin natin. Ito habang nagluluto kami ng ice. Ayun. Sir, ano nga ba, ba- anong naisipan mo bakit bakit kayo mag, nag-start ng ice business?
Anong, anong, ah, actually kasi itong ice business, madali lang. Bumili ka lang ng machine mo, saksak mo dyan, okay lang sa market mo, kita na, di ba?
Oo, correct. Pero sir, nakita niyo na anong una niyong ginawa nung nung ano, nung naisip niyong mag-ice business?
Oo. Siyempre, nag-prospect muna ako ng ano, tumitingin muna ng susuplayan.
Correct? Oo.
Oo, kasi hindi naman pwedeng mag-aano ka nung wala kang target. So, tatargetin mo muna sila, babarilin mo muna sila.
Okay. <laughs> Tapos naghanap ka na.
<laughs> Kausapin, oo.
Naghanap ka na ng supplier.
Mm-mm. Pero hindi muna ako nag-full kasi nga baka hindi ko masupply.
Okay.
Paunti-unti muna.
Okay. Sir, bakit naisipan niyo yung five hundred kilograms agad yung kunin natin?
Hanggang, ay, para sa amin kasi, siyempre, doon ka na sa malaki.
Mhm.
Kasi pag sa maliit, pag nag-click, bibili ka naman ng, ng another malaki, hindi doon ka na.
Mhm. Kasi mapupush mo naman ibenta.
Oo, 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 oo.
Ayan. Thank you, sir.
Oo.
Congrats sa inyong bagong ice business.
Thank you.
Tingnan nyo naman, oh.
Yes. The T V J.
Ay, yes, T V J. Ano nga, sir, yung ano, yung U V filter? Pangpa? Ganda.
Pampaganda.
Location, sir, location.
Oh, location, Santa Mesa.
<laughs> Yes. Ka-
Vimapa Extension.
Kapitbahay lang natin.
<laughs>
Kapitbahay ng mga magaganda at gwapo. Pag pumili, kuma, pag bumili ka ng yelo, gwagwapo, gaganda ang kutis mo.
Dadalaw kayo dito, may libre pang yelo.
Gusto ko yan. Ipo, ipapahid ko,
May, may pamerienda pa, oh.
May pamerienda pa.
ipapahid.
Pero pag nagsimula ng business, business is business na.
May bayad na.
<laughs>
<laughs> Ayan, pakita natin yung ano, yung gawa ng yelo natin. Yan.
Oh, may suspense pa yan.
Yan, oh. Ay, oh, one, two, three.
Yeah.
Wow!
Crystal Ice.
Ang ganda! Bongga! <laughs> Excited na ako.
Actually, si, si Mila gumawa wala, stepping stone.
Yes, simula pa lang to. <laughs>
Oo, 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 oo.
Yung ito, yung L three, L three.
Kasi mas marami pang plano si sir.
Truck!
<laughs>
<laughs> Kung mangarap kayo, malaki na.
Eto, maraming bebentahan dyan si sir eh. Mga ano, coffee she, ay coffee, coffee, milk tea shops, yan.
Kaya ano na yan? La Terrazas.
La Terrazas. Pag talagang naubusan kayo ng yelo, dito lang punta <laughs> nyo.
Actually, yung nagbebenta ng isda dyan, sa kanya na rin kuha.
Nakakaganda. Oo.
So may market na.
Tsaka may schools, may mga, eh, kayang-kaya ni Sir i-market yan eh, sir pa.
Pre.
Oh. <laughs> Ang galing nga ng ginawa niya, oh. Para hindi mabasa pag umuulan.
Oo. At nakakahinga ang machine.
Tapos, oh, oh, nilagyan niya ng ano, <laughs> cover. <laughs> Bongga. Excited na.